Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ari nga at ako'y bumili ng isang buong manok sa palengke. Maliit laang. Ari lilitsunin natin, titistingin natin lutuin doon sa oven. Matapos ko ngang hugasan at linisin ng ayos ay ari na atin munang itatabi tayo magagawa ng ating mga panlahok. At ari ang masarap na panlahok diyan, tanglad. Aking pinitpit lang iyan dalawang piraso at aking ibinuhol-buhol ng gayaan. Tapos puputulin ko na yan sobrang dahon na yan. At dahil maliit lang ang ating manok na lalagyan ay isa lang sibuyas ang ating gagamitin. Gagayatin ko lang yan ng ganyan, medyo maliliit. Mas masarap pa nga din eh kung marami sibuyas ang lahok, kaya lang eh hindi kasya at maliit lang ang manok. Ating lalagyan din iyan ng dalawang siling green o siling panigang at saka aring oyster sauce at isang pirasong kalamansi. Pero bago natin ilagay sa loob ang ating ginawang palaman ay aray papahiran muna natin ng mga pampalasa. Una ay asin muna, hihilamusan natin laang ng papagayaan, loob at labas. Pagkatapos niyan ay ari naman pampasarap. Magic sarap, magic sarap, baka naman. At gayon uli, ihihilamos laang natin loob at labas, pupunas natin ng ayos. Para yung lasa ay dumikit sa loob at labas ng manok. At ari naman ang sunod, paminta. Pamintang durog na durog, atin laang ding ibubuhos ng ganyan, mas maganda'y madami para mas masarap. At papagayon uli, ihihilamos din laang natin ng ayos. Mas masarap din boss kung ari lalagyan pa ng paprika. Ari laang ay hindi ko na nalagyan at naubos na pala ang paprika din eh. At aray titimplahan na natin ang ating ilalagay na palaman. Diyan nga ay naglagay na tayo ng isang sachet na oyster sauce. At piniga na rin natin yung isang pirasong kalamansi. Maglalagay din tayo diyan ng kaunting Knorr liquid seasoning. Aray, tatakalin natin mga kalahati lang ang taklob. Tapos aray, ating imimekos-mekos na para ating maipalaman na doon sa ating manok na lilitsunin. Diyan nga, iuunahin muna natin ilagay aring tanglad. Tapos ang next ay aring sibuyas na ating ginayat na medyo maliliit, yung may timpla. Isisiksik lang natin ng papagayan sa loob. Pagkatapos ay isusunod na rin natin na rin siling green o siling panigang. Kaunti lang ang ating ipapalaman din eh, gawa ng kaliit ng ating manok na lilitsunin. Mas masarap sana kung maraming palaman eh, kaya lang hindi nakakasya. At ari naman ang sunod, para hindi matapon at lumabas yung ating inilagay na palaman ay tatahiin natin. Ang ginamit ko nga pala di ang pantahi ay plastic na karayom para malinis at walang kalawang. At yung sinulid naman ay yung sinulid sa sako ng bigas. At iyon, natapos na natin tahiin. Mas maganda nga din eh kung ibababad nyo muna ng medyo matagal-tagal kahit ilang minuto o ilang oras. Para yung lasa ay sumiksik sa kalaman-lamanan ng manok. At ari na mga boss, ating uumpisahan ng lutuin. Ating itutusok din sa bakal, ari kasama talaga ng oven. Pag natusok natin ay ilalagay natin aring pinakalak. Aring lock na aray ay para hindi umikot yung manok. Ari ay dalawang piraso sa bawat dulo ilalagay ng papagayan. Tapos mayroong pinakatornilyong maliliit, pipihitin mo laang para hindi lumuag habang umiikot ang manok. Tapos aray ilalagay na natin sa loob ng oven at isusuot natin doon sa butas yung bakal. At pagkatapos niyan ay isasara na natin at ating isisit aring temperature at saka aring timer.
Ang init niyan ay isinagad ko na sa two hundred thirty degrees at ang timer naman ay isinagad ko na rin sa sixty minutes. At para umikot ang manok na kagaya niyan ay isisit nyo rin aring isang pihitan. Itatapat nyo iyan sa rotisserie. Makikita nyo iyan sa manual. At habang ang ating niluluto iyan ay tayo magtitimpla muna ng sausawan. Ang gagawin nating sausawan din ay tuyo man silaang, dalawang kalamansi, dalawang sili at lalagyan natin ng kaunting toyo. Mas gusto ko ang ganitong sausawan, simple, simple, pero masarap, masarap. Yan aw, pipisain na lang mamaya ang sili para mas lalong nakakagana. Ay, tingnan nyo mga boss ang ating niluluto. Itsura pa lang ay nakakatakam na. Abay, kaganda din ng paglutuan na ring Astron Electric Oven na aray. Ay wala nang kahirap-hirap, kusa nang umiikot. Hindi na kailangan bumili ng litsong manok, ako na lang ang magluluto. Mas makakatipid pa, malinis at sigurado pa ang timpla. At aray, luto ng ating litsong manok. Aray nga pala niluto natin ng mga isang oras at kalahati. Kung tutuusin ay mabilis din lang maluto, ay kita nyo gaya, kaganda ng luto. Sa mga gusto pong magluto ng ganito ay pwede nyo po aring gayahin. At sa mga gusto pong gumamit ng electric oven ay ari po, inirerekomenda ko sa inyo, Astron Electric Oven. Aring ating pinagluto ang ari ay twenty-eight liters at one thousand five hundred watts. At aray, tinanggal na natin yung pinaka-brace, pinaluwag lang natin ng tornilyo para matanggal at para mabunot. Ganyan lang ang kadali mga boss idol. Ay siya, paano? Hanggang dito na lamang po muna uli ang ating video at maraming salamat po lagi sa inyong panonood at suporta. God bless po!